Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ating ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 10, talata 13 hanggang 16. Sa ebanghelyong ito ay ipinahayag ni Hesukristo na kahabag-habag o kaawa-awa ang mga nayon ng Corazin, ng Bethsaida at ng Capernaum. Yung mga naninirahan doon ay kahabag-habag daw. Sapagkat kung ang mga himalang ginawa sa gitna nila ay ginawa sa Tiro at Sidon, matagal na sanang nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Ang ibig sabihin, maraming ginawang himala sa mga bayan na ito, ngunit walang tanda ng pagbabalik loob at pagsisisi. Ayon sa mga arkeologo, ang mga lugar na ito ngayon ay hindi na makita o wala na sa dating katayuan kung anong mayroon sila noon. Ang Corazin ay isang abandonadong lugar at makikita rito ngayon ang mga lugar, lalo na nga yung sinagoga doon na gumuho na. At ang mga bato ay kulay itim. Sabi ng mga nag-aral, ito raw ay dahil sa pagsabog ng isang bulkan doon. Kaya gumuho ang bayang ito. Ang Bethsaida naman ay hindi na matagpuan yung tunay na lugar ng Bethsaida. Sabi nila nasa ilalim na raw ito ng tubig. Ang Capernaum naman na sinabi rito sa ebanghelyong ito na nais magpakataas ngunit ibabagsak ay natagpuan. At sa Capernaum, makikita roon ang isang lugar na tinatawag na lugar o tahanan ni Pedro, at ito ay hinukay ng napakalalim. Ang ibig sabihin, nasa ilalim na rin ng lupa o nasa ilalim na rin ng tubig ang tunay na Capernaum nung panahon ni Hesukristo. Sila ay naglaho na, sila ay nawala na. Yung dating ningning, yung dating katanyagan ay nawala na. Ngunit kung ating iisipin, ang mga bayan na ito ay naroon sa gilid o sa paligid ng lawa ng Galilea.
At ang lawa ng Galilea ay nakaugnay sa Ilog Jordan. At alam natin ang mga lumang lugar, ang mga lumang nayon, ang mga lumang syudad ay mauunlad kapag sila ay nasa tabi o paligid ng tubig. Sapagkat sa mga panahon na yon, ang paraan lamang ng paglalakbay o mabilis na paglalakbay ay sa pamamagitan ng tubig, sa pamamagitan ng mga bangka at mga barko. Wala pa yung mga sasakyang demotor na dating gamit na gamit natin ngayon. Kaya nga masasabi natin na itong mga bayan na ito ay mauunlad. Marami silang ginagawa, maraming kayamanan, sila ay abala. Kaya mauunawaan natin kung bakit sinabi ni Jesucristo na kung ang himalang ginawa sa inyong mga bayan ay ginawa sa Tiro at Sidon, matagal nang nagbalik loob ang mga tao sa Tiro at Sidon. Ibig sabihin maraming ginawang himala si Jesucristo sa mga bayan na ito, ngunit hindi nila napansin. Bakit? Sapagkat may ibang pinagtutuunan ang kanilang isip, ang kanilang mga paningin, ang kanilang kalooban. At ito ang pag-unlad at maaari nating sabihin ang kayamanan. Kaya pa nga na kahit nasa gitna na nila ang Diyos na nagkatawang tao, nasa gitna na nila ang pagpapahayag ng mabuting balita, walang nagbago sa kanilang puso. Kung mayroon mang naisabihin sa atin ang ebanghelyong ito, tayo ay inaanyayahan na ibukas ang ating mga mata. Kasi baka nasa piling natin ang Panginoon ngayon at siguradong nasa piling natin siya. Ngunit maaaring hindi natin siya nakikita. Kaya nga tayo inaanyayahan ng Panginoon na hanapin siya, tignan at magbantay sa pagdaan niya sa ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.